Ika-12 Kabanata. Nang panahong yaon ay naglalakad si Jesus ng araw ng Sabat sa mga bukiran ng trigo, at nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Datapwat pagkakita nito ng mga Fariseo ay sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa Sabat." Datapwat sinabi niya sa kanila, "Hindi baga ninyo nabasa ang ginawa ni David nang siya'y nagutom at ang mga kasamahan niya? Kung paanong siya'y pumasok sa bahay ng Diyos at kumain siya ng mga tinapay na handog, na hindi matuwid na kanin niya, ni ng mga kasamahan niya, kundi ng mga saserdote lamang? O hindi baga ninyo nabasa sa kautusan kung papaanong sa mga araw ng Sabat ay niwawalang galang ng mga saserdote sa templo ang Sabat at hindi nangagkakasala? Datapwat sinasabi ko sa inyo na dito ay may isang lalong dakila kaysa templo. Datapwat kung nalalaman ninyo kung ano ang kahulugan nito, habag ang ibig ko at hindi hain, ay hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang kasalanan, sapagkat ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat." At siya'y umalis doon at pumasok sa sinagoga nila. At narito may isang tao na tuyo ang isang kamay. At sa kanya'y itinanong nila na sinasabi, "Matuwid bagang magpagaling sa araw ng Sabat?" Upang siya'y kanilang maisumbong. At sinabi niya sa kanila, "Sino kaya sa inyo na kung mayroong isang tupa, na kung mahulog ito sa isang hukay sa araw ng Sabat, ay hindi baga niya aabutin at hahanguin? Gaano pa nga ang isang tao na may halaga kaysa isang tupa, kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat." Nang magkagayoy sinabi niya sa lalaki, "Iunat mo ang iyong kamay." At iniunat niya, at napauling walang sakit, na gaya ng isa. Datapwat nagsialis ang mga Fariseo at nangagpulong laban sa kanya, kung papaanong siya'y maipapupuksa nila. At pagkahalata nito ni Jesus ay lumayo roon, at siya'y sinundan ng marami at kanyang pinagaling silang lahat. At ipinagbilin niya sa kanila na siya'y huwag nilang ihayag, upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng propeta Isaias na nagsasabi, "Narito ang lingkod ko na aking hinirang, at minamahal ko na kinalulugdan ng aking kaluluwa. Isasakanya ko ang aking espiritu, at ihahayag niya ang paghuhukom sa mga hintil. Hindi siya makikipagtalo ni sisigaw, ni maririnig man ng sino man ang kanyang tinig sa mga lansangan. Hindi niya babaliin ang tambong gapok, at hindi papatayin ang timsin na umuusok hanggang sa papagtagumpayin ang paghuhukom. At aasa sa kanyang pangalan ang mga hintil." Nang magkagayoy dinala sa kanya ang isang inaalihan ng demonyo, bulag at pipi, at kanyang pinagaling. Anupat ang pipi ay nagsalita at nakakita, at ang buong karamihan ay nangagtaka at nangagsabi, "Ito kaya ang anak ni David?" Datapwat nang marinig ito ng mga Pariseo, ay kanilang sinabi, "Ang taong ito'y hindi nagpapalabas ng mga demonyo, kundi sa pamamagitan ni Beelzebub na prinsipe ng mga demonyo."
At pagkaalam niya ng mga iniisip nila, ay sinabi niya sa kanila, "Ang bawat kahariang nagkakabahabahagi laban sa kanyang sarili ay mawawasak. Ang bawat bayan o bahay na nagkakabahabahagi laban sa kanyang sarili ay hindi mananatili. At kung pinalalabas ni Satanas si Satanas, siya nababahagi laban sa kanyang sarili. Papaano ngang mananatili ang kanyang kaharian? At kung sa pamamagitan ni Beelzebub ay nagpapalabas ako ng mga demonyo, ang inyong mga anak sa kaninong pamamagitan sila'y pinalalabas? Kaya nga sila ang inyong magiging mga hukom. Ngunit kung sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos nagpapalabas ako ng mga demonyo, ay dumating nga sa inyo ang kaharian ng Diyos. O papaano bagang makapapasok ang sino man sa bahay ng malakas, at samsamin ang kanyang mga pag-aari kung hindi muna gapusin ang malakas? At kung magkagayoy masasamsam niya ang kanyang bahay. Ang hindi sumasa akin ay laban sa akin, at ang hindi nag-iimpok na kasama ko ay nagsasambulat. Kaya't sinasabi ko sa inyo, ang bawat kasalanan at kapusungan ay ipatatawad sa mga tao. Datapwat ang kapusungang laban sa Espiritu ay hindi ipatatawad. At ang sino mang magsalita ng isang salitang laban sa Anak ng Tao ay ipatatawad sa kanya. Datapwat ang sino mang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi ipatatawad sa kanya kahit sa sanglibutang ito o maging sa darating. O pabutihin ninyo ang punong kahoy at mabuti ang bunga niyaon. O pasamain ninyo ang punong kahoy at masama ang bunga niyaon. Sapagkat ang punong kahoy ay nakikilala sa pamamagitan ng kanyang bunga. Kayong lahi ng mga ulupong, papaano kayo na masasama ay makapagsasalita ng mabubuting bagay? Sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang bibig. Ang mabuting tao sa kanyang mabuting kayamanan ay kumukuha ng mabubuting bagay, at ang masamang tao sa kanyang masamang kayamanan ay kumukuha ng masasamang bagay. At sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa iyong mga salita, ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Nang magkagayoy nagsisagot sa kanya ang ilan sa mga eskriba at sa mga Fariseo na nangagsasabi, "Guro, ibig namin makakita ng isang tanda sa iyo." Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanila, "Isang lahing masama at mapangalunya ay humahanap ng isang tanda, at hindi siya bibigyan ng anumang tanda kundi ang tanda ng propeta Jonas. Sapagkat kung paanong si Jonas ay napasatyan ng isang balyena na 3 araw at 3 gabi, ay gayon ding mapapasailalim ng lupa na 3 araw at 3 gabi ang Anak ng Tao. Magsisitayo sa paghuhukom ang mga tao sa Ninive na kasama ng lahing ito, at ito'y hahatulan, sapagkat sila'y nagsipagsisi sa pangangaral ni Jonas, at narito, dito'y may isang lalong dakila kaysa kay Jonas. Magbabangon sa paghuhukom ang reyna ng timugan na kasama ng lahing ito, at ito'y hahatulan, Sapagkat siya'y nanggaling sa mga wakas ng lupa upang pakinggan ang karunungan ni Salomon, at narito, dito'y may isang dakila kaysa kay Salomon. Datapwat ang karumal-dumal na espiritu, kung siya'y lumabas sa tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan, at hindi makasumpong. Kung magkagayo'y sinasabi niya, "Babalik ako sa bahay na nilabasan ko." At pagdating niya, ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na, at nagagayakan. Kung magkagayo'y yumayaon siya, at nagsasama ng pito pang espiritu na lalong masasama kaysa kanya, at sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon, at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Samantalang siya'y nagsasalita pa sa mga karamihan, narito ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid ay nangakatayo sa labas at ibig nilang siya'y makausap. At may nagsabi sa kanya, "Narito ang iyong ina at iyong mga kapatid ay nangakatayo sa labas na ibig nilang makausap ka." Ngunit siya'y sumagot at sinabi sa nagsabi sa kanya, "Sino ang aking ina? At sino-sino ang aking mga kapatid?" At iniunat niya ang kanyang kamay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, ay siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina."